Dito na tayo. Yan o, sa kupal.
Ba't kaya? Sila ba kay siya?
Yan, papasok kami sa cave.
Siya?
Yan.
Oo nga.
Wala.
Sila kaya.
Kakatakot.
Ah?
Ano yun, papasok lang?
Hanggang dito lang, hanggang dito lang.
Ah, nalakad pala sila ha?
Ito lang.
Hanggang dito lang ba?
Okay, pwede po magdala po kayo ng isang plastic.
Yan, papasok kami dito sa loob.
Okay.
Ito sa cave. Yung magiging army kami ngayon.
Ah.
Gagapang sa loob. Ayan.
Yan, dandan po ha.
Ayan.
Una po.
Ay.
Yan, dito dandan po ha, ma.
Excuse me po.
Yes. Pero maganda naman, oh.
Ano, ito yun.
Polo po. Baka maano ng stalag.
Ayan o. Ay, mga kaibigan. Malalim to, te.
Medyo, pero konti lang naman yan.
Ah.
Si baby na, ano, tatay ah.
Yan.
Napakalamig po yan, bukal yan eh.
Mm. Hanggang sa loob yan, te. Tapos saan ang labas yan, te?
O, tingnan niyo po, nagtutubig siya.
Ay, oo.
Ayan.
Ayan, o. Yung tubig. Ay, di ba bawal yung hawakan, te?
Hmm?
Bawal yan dapat hawakan, di ba?
Bawal po kasi mamamatay po siya.
Oo, nakatakot dito, guys.
Yan, mga ito nga po, mga hinihi po nila eh.
Sa ilalim ng kuweba.
Kaya alam mo, lagi ganyan.
Yan, o.
Kaya po kasi nila hinihipo nila.
Yan, o. Ito yung cave. Yan, dandahan. Dandahan, guys. Oh. First time of my life.
O, dandan po.
For the first time. Excuse me po. Mga
Meron na pong nagpasok kaya malabo ng tubig niya. Pag ano, napakalinaw niya.
Yan.
Opo, di po ba yung kanina?
Pasok na kami. Sa pagilid lang, ah.
O sige, dandan po.
Ito. Ayan. Ayan, ito na, guys. Ayan, o.
<laughs> Naklasletan ko pa sila mama teacher.
First time ko nakapasok dito sa cave.
<laughs> Malamig bibi na.
Ayan. Grabe. Nakakatakot.
Ha? Ay, dandan po, ma'am. Doon lalo maganda, oh.
Hello. Ayan, o.
Ayun po.
Ayan, o. Lumiliwanag. Ayan, ang ganda.
Mas may malaki pa po dyan.
Ayan, o.
Ayan, oh. Para siyang mga bubulaklak din.
Hanggang saan to, te?
Dito po maganda. Para sa siyang bahay.
Ayan.
O, dandan po, ah.
Ayan. Wow.
Yes.
Mamula po pala kay Miss Stephen, mas malas, masakit ang sa paa. Oh, ito po, oh. Dadaanan lang po yung magaganda na. Po. Bakit naman
Oh.
Yan o. Yan po, yan o.
Ganda guys. Yan, peace. <laughs> Yan, sobrang ganda. Bakit may sinulatan?
Sinulatan nga po ng girls.
Oo. Yan o.
Dapat nga bawal yung gaganin nila eh.
Bawal o. Yan guys, sobrang ganda. Dito sa loob.
Hmm.
Yan. Yan o, kumikinang.
Ayan, nakikita niyo po eh, kaya ang ganda-ganda ko yan. Hmm. Ito po, yan. Sige po yan, oh, yan.
Yan.
Oh, yan.
Kumikinang guys oh. Yan. Ganda sa loob dito, kumikinang. Yan o, kumikinang, kumikinang.
Hmm. Magaganda siya. Ito naman po gusto niya. Ayan po. Yan. Umaagos na parang galing doon.
Sa taas. Ah, pero inakyat din sa taas.
Ah. Mahirap pong akyatin siya.
Ah, madulas yan oh.
Opo, madulas. Ayan po.
Yan oh. Ganda oh. Kumikinang oh. Yan, super ganda.
Ayan.
Yeah.
Mas maganda manood.
Solid yung ano.
Mas maganda pa dito.
Pagtutour namin dito. Papunta dito lang sa Bulacan.
Mas maganda pa dito.
Saan nyo? Yan o. Ay.
Dito picture ka dito sa upuan.
Where's up?
Baby, picture kayo dito, oh.
Where's up?
Dito, picture kayo dito, oh, sa upuan.
Yan o.
Upuan niya eh, oh.
Saan po po?
Oh, ayan po, inuupuan siya dyan, oh.
Hindi okay lang mahawakan din.
Opo po, pwede naman po. Marami pong inapakan kasi po, ano, inuupuan talaga nila. Bibi, picture ka doon, oh, sa upuan. Ganda, oh.
Yan.
Kunyari, ano ka dyan, oh.
Solid, ganda.
Picture kayo doon, oh, baby. Yan oh, pwede kang umakyat dyan, oh. Picture kayo, baby, oh, maganda. Picture, yan.
Oop.
Akyat ka, baby.
Solid. Yan o, taas guys.
Dito, dito sa gitna. Dito, baby, sa gitna. Dito.
Yan, sobra.
Okay.
First time ko nakakapasok ng kuweba ng ganito kaganda.
Ayan. Wow!
Ayan.
O, picturean nila. Ay, ang ganda.
Tatlo, tatlo kayo.
Ang ganda. Sige, kayo mag-asawa yan. Gitna niyo yung batong maputi. Ay, ang ganda. Ay, tabi-tabi po.
Picture mo muna dito. Picture mo mamaya.
Ang ganda na, oh. Hmm.
Kumikinang.
Oh, ang ganda, oh. Yan.
Yan o.
Wag lang po kasi naga natin para maliwanag. Yan.
Ang ganda ah.
Pasok bolatik.
Okay. Kayo yung pong dalawa ah.
Video mo na. Video mo. Video ka start eh.
Para mag-souvenir kayo dyan. Yan, yan sa upuan mismo kayo umupo. Yan, yan sa gitna. Yan, yan. Yan. Yan ang upuan yan eh. Yan.
Diba?
<laughs> Maliwanag ah.
Okay na. Ano man?
Kanon, kanon.
Thank you.
Para lahat kayo may pictures. Ay.
Dito ka, dito ka.
Hmm.